Sa aking channel Vinz Plant TV. So tuturuan ko po kayo ngayon step by step kung paano idugtong ang tanim na mangga. So ito po yung kuhanan natin ng scion. So ang variety nito, ito po ay Nam Doc Mai Mango variety. So originated po ang variety nito sa Thailand. So mapapansin nyo guys, so ang magandang gawing scion. So available na po ang kanyang pagtubo. Lumabas na po ang kanyang mata. So bumuka na po yung kanyang mata or bud eye. So ito po ay idugtong natin sa aking isang seedling. Tanggalin. Yun guys, ito yung rootstock natin gagamitin. So ito lang ang dudugtungan ko, itong isa na malaki na. Kasi itong dalawa, prepare ko po ito na gawin kong triple rootstock. So igagrap muna ko muna dito. So make sure guys na itong rootstock natin, ito, so magkasing laki lang ng scion na idudugtong. Yan po yung tamang proseso. So bago natin idugtong, so itong ating scion, tatanggalin natin itong mga kanyang mga dahon. Ganito. Kasi babalutin natin ito ng silupin. Tanggalin lang. Yan. So babalutin ko muna. Ganyan lang po ang pagbalot, no? Ganyan. Yan. Yan. Kailangan balutan para hindi siya mabasa. So ganyan lang. Yan. So ito na. Ito natin puputulin guys, kasi magkasing laki siya ng ating idudugtong na scion. So dito, cut lang natin.
Tapos, biyakin lang gitna. Padol din na. Padol. Yan. Ganyan lang. Mga 1 inches lang po yung haba, okay na yon. So, itong scion, so ganyan lang with cut. Ganyan. So, yun lang po. Tapos, pasok sa kanyang rootstock. Yan. So, pantay lang po siya. Tapos, tatalian na natin ng plastic. Ganyan. So, ganyan lang po yung pagtatali, no? Ganyan lang. So, ganyan lang po, no? Yan. So, ganyan na. So, okay na po siya. So, itong ice candy wrapper, so, itatabo natin. Yan, ganyan lang. Yan. Yan. Yan, ganyan lang po. Ganyan lang po yung pagdudugtong natin.
After 57 days guys, so ito na siya, yung tumutubo na, buhay na yung dinugtong natin na mangga. Ayan. Ito po yung rootstock niya. So kasi tatlo ito, so gawing triple rootstock. So dito lang tayo nagdugtong sa isa. Ayan. Ganyan po. Yan. Tapos akala ko kasi nung dinugtong ito, expected ko po ito na dito siya lumabas yung suloy. Yan, dan sa gitna. Tapos nung chinecheck ko siya nung 18 days, medyo tumubo naman siya pero kalaunan nalalanta siya. So tinitingnan ko dito sa kanyang onion, yung kung saan dinugtong. So gray naman siya, so possible buhay siya. So dito na pala sila tumubo sa gilid. Yan. Yan po. Yan. Diyan na pala sila tumubo sa gilid. So hindi na kailangang i-first pruning kasi ang first pruning kasi pinuputol na yun, patutubuin yung tatlong sanga. So ito, available po yung tatlong sanga. Yan, isa, dalawa, tatlo. So yun po yung result sa ating pagdugtong ng mangga guys. Yan. So sana nagustuhan nyo ang video ito. Paki-like and share na rin sa aking video. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na at isama mo na rin pindutin yung bell button para ma-update kita sa mga bago kong upload.